Spoken poetry entitled Talino't Puso, Ang Alab ng Pagsulat ni Rizal. Nagsimula ang lahat sa Calamba, Laguna, ang tahanan ng ating bayani, Jose Rizal, isang dakilang Pilipino na ningning ang talino. Sa murang edad, ipinakita niya ang kanyang galing na talinong bata na may pangarap na manlililit. Sa Europa siya nag-aral, naglakbay at nagpasya upang matuto ng mga bagong kaalaman at kultura. Naging doktor, inhinyero, pilosopo at manunulat. Ang kanyang mga akda, minahal ng mga tao at kinagigiliwan. Sa Aking Kabata, isa sa kanyang tanyag na tula, nagsisilbing paalala tungkol sa pagmamahal sa sariling wika. Bumabangon si Rizal, lumalaban sa mga suliraning panlipunan, nangangarap ang kalayaan at binigyan ng boses ang mga Pilipino. Mi Ultimo Adios ang huling salita tula ni Rizal bago siya namatay. Isang paalam puno ng pag-asa at panawagan sa paglaya. Ang kanyang mga salita nagpahiwatig ng tunay na pagmamahal sa bayan. Isang huwarang Pilipino, hindi nag-aalinlangan. Ang pagsulat ni Rizal hindi tungkol lamang sa sarili, kundi pagmamahal sa bayan at pagbabago sa lahat ng mga tao. Ang kanyang nobela tulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo bumulat sa mga mata ng mga Pilipino, nagmulat ng mga kamalayan at puso sa panulat ni Rizal. Hinimok niya ang kanyang magsikap, maging matalino, magmahal sa bayan, lumalaban ng kawalang katarungan. Kaya't ngayon tayo ay magpatuloy sa kanyang pangarap at adhikain. Isang bansa ng malayang isipan, katarungan at pag-unlad na di matitinag. Sa pamamagitan ng pagsulat, si Rizal ay nabuhay. Ang kanyang mga akda'y patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa atin. Talino't Puso, alab ng pagsulat ni Rizal. Patuloy natin isulong ang kanyang mga hangarin. Ating ipaglaban ang kanyang akda tula, hiningil sa buhay ni Rizal, ang ating pambansang bayani na niningning ng talino't puso. Sana'y nagustuhan niyo ang aking pagkakabahagi, isang paalala na ang pagsulat ay may malaking bisa. Maraming salamat po.